Oh, Diyos ko, ang hirap mamalengke.
<laughs> Ano bakit? Bakit?
Alam mo kung bakit?
Ah.
Ang mahal ng bilihin.
Bakit?
Kunin yung bote ko.
<laughs>
Ayaw nga pala baba ko nga.
Bakit ma? Magkano talong?
Pero ma, etong isda, three eighty ang kilo.
Ah.
Oh, magkano to? one hundred ninety-five.
Ah, Andro. Tapos, ang talong?
Yung talong naman two hundred ang kilo.
Tiran mo ako niya, magtutorta mo ako.
Eh, isang piraso nga lang, i-ano ko, para tipid eh.
<laughs> Itorta mo.
Tapos, oh, ito naman, oh, tingnan mo naman to. Akala ko sampu yung, yung ano, yung sitaw.
Yung ano, ito ma, ito magkano to?
fifteen pesos. Sampu yan.
Sampo.
Eto, tatlong piraso, sampu. Diyos, akala ko lima.
Ano?
Eh, sino magluto nito?
<laughs> Ay, syempre ikaw.
Ikaw, ako.
<laughs> Ikaw magluluto. Akin na ba, ano? <laughs> Ano nirereklamo mo, ma?
Ay, naku, Diyos ko.
<laughs>
Ang hirap pala mamalengke. Ang mahal.
Bakit?
Akala mo maraming tao.
Ah.
Mahal ang bilihin.
Akala ko nagreklamo ka kasi masikip ang palengke.
Hindi, mahal ang bilihin. Ang hirap pumili ng mga ano kung saan-saan ko pumupunta. Diyos ko, biro mo yung, eto oh.
Oh.
Akala ko sampung piso, yung pala fifteen pesos. Ayan.
fifteen?
Ang talong two hundred ang kilo. Naku po, Diyos ko.
Ang kamatis, mahal pa din.
Ano, bali, two sixty doon sa palengke, pero doon ako kay Jing bumili. Bali, nasa ano lang.
Mura lang.
Bintahan mo nito sampung.
O, magkano lahat?
Bintahan mo nito sampung piso.
Sampung piso isa?
Tapos, alam mo, bibili sana akong patola.
Oh.
Diyos ko, thirty-four, thirty-five pesos. Sabi ko, wag na lang.
Baka naman yung patola niya sobrang tanda na, tapos thirty-five pa.
Hindi, maganda sana. Kaso lang, tiisin ko na lang. Sabi ko, wag na.
<laughs>
Hindi, hindi na ako bibili muna. Ang ganito na lang, malunggay, alagbati.
Ay, isda.
Tapos, bumili akong isda nandun.
Bumili ka isda.
three eighty ang kilo. Yung ano sana, tuna, kaso lang four forty. Diyos ko, sakit sa bulsa.
<laughs> Akala ko yung nirereklamo mo madaming tao sa palengke eh.
Ay, naku, sabi ko ganun. Ang hirap, kaya pala si Papa mo dati, pabalik-balik.
Pag nag kulang pera.
Ang hirap, bakit? Ang mahal ng ano, kahit ano lang, gulay na lang, gulay, magkano din ang gulay, Diyos ko po. Grabe ang ano pala, oy. Ang hirap pamalengke.
Sarap.